Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 24 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Francisco ng Sales. Kamusta? Si San Francisco ng Sales ay isang ika-16 na siglo na obispo, teologo at mistiko. Ipinanganak noong 1567 sa Thorens-Glières, Savoy, Pransya ngayon. Kilala siya sa kanyang papel sa reformasyon ng Katoliko at sa kanyang kontribusyon sa espiritualidad ng Kristiyano. Si Francisco ng Sales ay nakalaan para sa isang legal na karera, ngunit pagkatapos ng isang panahon ng espiritual na pag-unawa, nagpasya siyang maging isang pari. Siya ay inorden noong 1593 at inialay ang kanyang buhay sa pangangaral at pagtuturo. Noong 1602 siya ay pinangalanang obispo ng Geneva, isang rehiyon noon na higit sa lahat ay Calvinist. Siya ay sikat sa kanyang malumanay at mapagmahal na diskarte sa pagbabagong loob, gamit ang panghihikayat sa halip na pamimilit. Sumulat siya ng ilang mga espiritual na gawa, kabilang ang Introduction to the Devout Life, na nananatiling isang maimpluwensyang gawain sa Kristiyanong espiritualidad. Narito ang isang panalangin kay San Francisco ng Sales. Diyos na walang hanggan, na tinawag si San Francisco ng Sales na maging apostol at doktor ng kahinahunan at kapayapaan, hayaan mo kaming matuto mula sa kanyang mga turo at tularan ang kanyang halimbawa sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Babylonia. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.